Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito naman ulit ako sa Woodridge College dito sa Molino six yata ito, no? Bacoor, Cavite. So malapit na kami dun sa bahayan. Doon yung bahay namin, no? Kaya nandito ulit ako ngayon dahil sa ito yung magiging updated bike check uh, nitong X C M T B naman ito. Uh, ito pa rin yung may-ari, si uh, Ekard Lee Sacapilo. Kasi nagpa-bike check siya dati, no? Last year, no? Uh, ano ba yung dati mong uh, X C M T B nun?
Merida din yung Eric na twenty-nine na. Uh, Big nine din. Big nine din yung model.
Yan yung kulay pula, no?
Kulay pula.
So ngayon, uh, ito, ito na yung kanyang bagong X C M T B na poging-pogi din, na Merida din eh, no?
Carbon Lodi na.
Oh, pang ilang mo nang, pang ilang ano mo na X C M T B?
Pang eleven na.
Pang eleven, dami ah.
Kakabayin sila.
Nagpa-buy and sell ka rin ba?
Ah, babayin sila.
Ah, katulad ka rin, ano, katulad ka rin pala ni Schultz, no? Maraming ano, maraming dala-dalang bisikleta.
Yung isa yung, yung isa yung naka-bike check mo nakaraan, yung naka-Mountain Peak.
<laughs> Ah, yun nga, no? So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang bagong X C M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Ekard, no, before tayo mag-start, no, uh, tanong muna kita, uh, kailan mo na-purchase tong uh, X C M T B mo ngayon?
Ah, nabili ko tong Merida Big nine ko ng nung nitong April twenty, ba, de, April twenty. Bali, galing siyang Tarlac. So, pina-L B C ko na lang pa hanggang Las Piñas.
Hmm, so mahigit isang buwan pa lang pala, no? At saka buti kaya pa na ah, nung ano nung tin, ano nung sinip to sa L B C, ano yun? Kinalas yung ano, gulong.
Um, kumbaga na ano lang, bali eighty percent buo na. Uh, ang nakakalas lang is yung front wheel and yung cockpit.
Ah, yun lang yung kinalas, no. Yun, so next question naman, uh, sa loob ng mahigit isang buwan, uh, saan mo na na-ride to?
Sa, sa ngayon, uh, paano lang, pang bike to work lang. Total, malapit lang kasi yung bahay ko sa workplace ko. Sa ngayon, ano lang, bike, ano lang, bike, bike to work lang sa ngayon. Tapos, pag minsan naman, ang ginagamit ko, Japan bike pang pasok.
Hmm.
Ito, pero di pa to nakatikim ng mga long ride, mga ganyan.
Ah, hindi pa kasi nga ba, kasi bago pa lang eh, no?
Stroll, tamang stroll lang. Bago pa lang.
Tsaka busy sa work.
Busy sa work.
Yan. So ito nga yung kanyang general background sa kanyang X C M T B niya ngayon. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike frame. Pero sa tingin ko, uh, idol, kasi okay na yung, pogi na yung dati mong frame eh. Pero tingin ko mas pogi ito eh.
Oh, hito ko rin, tsaka, ano na, carbon, carbon loading na.
<laughs> Ah, carbon loaded pala, no?
<laughs> Carbon loading na.
O pala, no? Nung una kasi aluminum, no?
Aluminum mo.
Mas pumogi na yung frame mo eh. Ah, uh, di ba Big nine dati?
Uh, Big nine X T naman to ngayon kay Eric T. Big nine X T.
Ah, okay. Ayun, uh, Merida Big nine X T na X C Hardtail Mountain Bike frame.
Tignan ko lang kung anong klaseng carbon pa, ano, kung may nakalagay na anong klase.
Carbon, carbon fiber three ang nakalagay palagi sa ano nila.
Ah, kasi baka iba yung ano nila, no? Ah, yung material nila sa carbon fiber, no? Ah, yun nga, carbon fiber to, pang twenty-niner.
twenty-nine air small.
S- small.
Size fifteen.
Ah, ano yung dati mong sukat? Parang malaki yun eh.
Ah, uh, pa, same lang eh.
Ah, same lang ba yun?
Parehas lang.
Ah, mas mukhang, ano eh, mas mukhang lumiit to, no? Yung seat tube nito, anong haba nito?
Ah, fifteen.
Ah, size fifteen.
Size fifteen.
At saka ano, no? Ah, maliit ang, medyo maliit ang clearance dito, no?
Ang maliit ng clear, maliit ng clearance ano, kumpara dun sa dati na pula.
Oo. Parang nagmukhang twenty-seven point five kasi lumiit yung clearance, no? Pero,
Ang ma-, ang max star lang nito, ano eh, two point two five. Yun yung nabase sa guide nila.
ah, ah, yun, yun ang ano, recommended nila. Ah, yun nga, ah, balik tayo dito sa details nito, no? Tapered yung head tube.
Ah, tapered na head tube.
Ah, full internal cable routing syempre, no?
Volunteer.
Ah, ano to? Press fit na ano?
Ah, press fit.
Pang press fit na bottom bracket shell. Tapos pang thirty point nine.
thirty point nine na seat post.
Yun. Yun, pang thirty point nine millimeter, millimeter na seat post, same dun sa dati mong uh, Merida, no? Then, syempre, through axle yung drop out, no? Ano to? Boost.
Ah, boost type po, harap sa likod.
Ayun, boost na pala to. Uh, then, ang disc brake caliper mount naman yan is uh, post mount. Uh, next naman sa kanyang uh, suspension fork. RockShox. Parang ngayon lang ako nakaano ng RockShox eh.
Sa RockShox sa Reba. Basa kasi ng iba Resa.
Uh,
Reba basa.
uh, Reba.
Reba.
Yun, RockShox Reba na air fork, no? Tapos one hundred millimeter.
Mga one hundred millimeter drop.
Yan, pang X C. Then, ano ba to? Uh, magnesium din ba to?
Magnesium alloy.
Ah, magnesium alloy. Then, uh, yung steerer tube na to, pang yung taper.
Uh, tapered din.
Tapos nakaboost na, no?
Uh, naka-remote lockout din yun.
Ayun, may remote, may remote control na, no? Yes, ganda, no? Then, ang disc brake caliper mount din naman yan is uh, post mount. So, next naman sa kanyang cockpit. Ah, uh,
Bali, uh, ang cockpit nito kay Eric, bali, stock pa siya lahat ng Merida. Uh, uh, Merida Expert yung ano, stock cockpit niya.
ah, Merida Expert.
Merida Expert.
Ah, uh, gaano kalapad to, idol?
Uh, seven sixty.
Ah, seven sixty. Ah, thirty-one point eight millimeter daw.
thirty-one point eight yung clamping.
Mm-mm. Tapos straight na may konting back shift, no? Ito, idol, anong ano? Brand?
Uh, Merida Expert din na uh, may with lock on.
Mm. Ay, ito, ito, dito, dito lang yung lock, no?
Sa, sa, sa side lang.
Mm. Ah, yung kanyang stem, ah,
Uh, Merida Expert din na uh, seventy millimeter na positive six.
ano ha? Positive six, tapos sixty. Ah, seventy millimeters yung haba.
seventy millimeter.
Then yung kanyang head, head ano, yung tapered headset F S A
F S A E fifty-five.
E fifty-five na sealed bearings, no?
E fifty-five.
Itong seat clamp mo, stock din.
Uh, Merida Expert din na Allen type.
Ayun, na thirty-four point nine yung diameter.
thirty-four point nine.
Ito,
Merida Expert na carbon na thirty-five ay three hundred fifty millimeter yung haba.
na carbon fiber naman to.
Carbon fiber.
Tapos yung ano, no, uh, zero setback.
Oh, steel rail, steel railings ata.
Ah. Ito si zero setback dual bolt clamping system. Tapos yung saddle mo, Merida Expert na steel railings, no. Ganda naman ang forma ng saddle mo.
Ganda ng forma naman ito. Mas maganda sana kung carbon yung railings eh, no? Para mas yumaan.
Ito na ginawang carbon eh. <laughs>
Oo. Pero ano, kasi siyempre pang X C eh. Kaya siguro kailangan bakal talaga. Eh ano naman naging feedback mo dito sa saddle mo, comfort wise?
Sa, nga, sa loob ng isang buwan, sa ngayon masakit pa sa puwet eh. Pero tingin ko pag matagal, siyempre pag matagal lalambot naman.
Hmm. Ah, di ba ano, di pa komportable sa'yo?
Hindi pa komportable sa akin, mga masakit pa sa ano.
Hmm. Kasi yung mga saddle na ganyan, ano yan eh, personal choice naman kasi meron. Meron iba kasi na,
Pero wala na akong balak palitan kasi pogi, pogi yung tsura eh.
oh, pogi nga eh.
<laughs> Pero pero.
Pag naka-display, pogi, no? Yun nga, ito yung feedback niya sa kanyang saddle. So, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yun nga, pambansang drivetrain to.
Ah, pang, pambansang setup ulit.
Oo, pambansang drivetrain one by. So, wala kayong makita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ah, uh, yung Shimano mo na,
Ah, Deore, Deore X T M eighty one hundred na twelve speed.
yun, twelve speed na pala to. Kargadong kargado eh, no? Ah, uh, itong crankset mo,
Ah, M eighty one hundred din na Deore X T.
yun, M eighty one hundred din, no? Yung, yung teeth nito, thirty-two.
thirty-two, thirty-two T.
Tapos Shimano rin yung bottom bracket.
Ah, Shimano M T five hundred.
M T five hundred na press fit.
Press speed.
Tapos one hundred seventy, one seventy-five.
Ah, one seventy pag small. Small na na one seventy yan.
Ah, one seventy. Tapos direct mount.
The direct mo.
Ayun. Ah, next naman yung pedals mo, Rock Bros.
Rock Bros.
Yung Rock Bros. Ah, yung chain mo naman,
Ah, ano, um, S L X, Shimano S L X na M seventy one hundred na twelve speed.
ayun, M seventy one hundred, S L X twelve speed. Ito, M seventy-one, ano, M seventy-one din to.
Ah, ah, S L X din na M seventy-one, M seventy one hundred na ten, ten to ten fifty-one.
ten fifty-one na twelve speed.
ten fifty-one. twelve speed.
Then yung kanyang M T B rear derailleur, ito yung Yummy niya na Shimano Deore X T M eighty one hundred na twelve speed.
M eighty one hundred.
So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B na kargado, no? So next naman sa kanyang wheelset. So ito yung kanyang uh, gulong Maxxis Icon. Icon na twenty-nine by two point two na tubeless ready and foldable. Yan. Then yung ano mo, yung rims mo, number nila.
Ah, yung rims siya, ano, ah, Merida Expert C C na tubeless ready din.
Ah, Expert C C naman.
Expert C C.
Na Merida. Aluminum double wall, thirty-two holes to. Yung spokes and nipples.
Ah, stock siya ng Merida pero siya double butted na stainless steel.
Ah, parang ano, parang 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 katulad ng ano, ng pilar.
Parang pillar na din.
Ah. Next naman ito kanyang hubs. Ito boost din to, di ba?
Uh, boost na uh, Shimano S L X. Pero titignan natin kung may model.
Kaya Shimano S L X.
F H M seven seven one one zero B.
Ayun, ah uh, F H dash M seventy, ano to? M seven one one zero B. Kasi may nabike check ako dating dati pa nung pandemic, yung Shimano S L X, walang tunog eh.
Ito meron kay Eric.
Ayan, meron naman.
Pero alam ko microspline to eh. Pero maingay.
Ah, maingay. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel.
Ayun. Yan, may tunog, no? Yan guys, yan yung kanyang uh, tunog ng eh, ano, Shimano S L X M seven M seven ten na M T B hub kapag naka free wheel.
Yan, M seven.
Yan, then lasa lang sa kanyang brake set. Kanyang brake set na yummy yummy na Shimano Deore X T M eighty one hundred na hydraulic brakes.
Ah, ah, dual piston lang.
Oh, kahit na, matindi pa rin yan. Dual piston, kahit na dual piston yan, yummy pa rin yan. Oh, lasa lang sa kanyang uh, disc brake rotors. Uh, Shimano, ano yan, R T fifty-four M.
R T fifty-four ata ito.
Yan nakalagay, oh. Sim oh, center lock.
Ah, center lock.
Yan, tingnan natin ha. Ayun, uh, yan yan, oh. R T fifty-four M, one hundred eighty. Tapos doon naman one sixty.
one sixty.
Yan, uh, parehas na, pero parehas to na ano no. Ano to, fixed type no?
Six type.
Yep.
Ay, ito, center lock.
Tama, fixed type. Ito yung ano kasi center lock, ang ka-counterpart nito yung ano eh, yung bolt. Yan. Pero ito fixed type and center lock, pang center lock na disc brake rotors. So Idol Ekard, magkano yung ano? Magkano yung total cost nito?
Ah, nabili ko to bali ng buong bike, ah, sixty-eight K. Pero ang S R P talaga niya, one hundred fifteen. Uh, mura na kasi mga bike niyan, kaya laki ng ano, bali discounted na to nung nakuha ko.
fifty percent.
fifty percent <laughs> price slash.
Laki. Laki ng discount, no? Ganda, tapos ang ganda pa ng ano, ganda pa ng bike eh. Yan guys, ito nga yung uh, Merida. Merida Big nine X T, uh, X C M T B ni Idol Ekard Lee Sacapilo. Yan guys, no, na-bike check na natin itong uh, Merida, Merida Big nine X T X C M T B ni Idol Ekard Lee Sacapilo.
Bigyan eh.
So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang X C M T B na napaka-pogi, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout kanila Boss Rialdo, Patrick, uh, kay Kit, tsaka kay Matthew. Mga nagsipagmotor na, back to saddle na. <laughs> Nagsipagmotor na eh.
Ah, nagmotor na sila, eh, no? Yeah. Ayun, so salamat sa pag-bike check ng X C M T B mo. Baka, eh, <laughs> oo nga eh.
Subscribe tayo kay Eric, nagbabalik. <laughs>
So mal malamang next year, iba na yung bike mo. Pero Merida siguro, no?
Iba na naman. Lo- Loyal sa Merida.
Big fan ka na Merida eh, no? Oo.
<laughs>
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para ma-totally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.